Andar natin. Yan, oh. Napakaganda ng uh, andar niya mga ka-G M, no? Yan siya. Ito na yung uh, tumalo sa Honda. Hello mga ka-G M, uh, tignan niyo itong ganitong uh, klase ng motorsiklo. Ngayon, ito yung tumalo sa Honda, no? Uh, kung makikita nyo, dito sa harapan niya, may logo siya ng Agila. Yan, oh. Tapos yung kanyang uh, wheel rim dito sa harapan, saka sa likod ay alloy na siya, mga ka-G M, yan, oh. Tapos uh, yan yung kanyang ano. Tapos dito sa kanyang uh, side mirror ay may signal light din siya rito. Yan, uh, kung makikita nyo, uh, bali ito, pag bumili kayo nito mga ka-G M, uh, kasama na ito. Itong uh, crash guard niya, tapos uh, yung ilaw niya rito. Yan. Kabilaan, tapos yan makikita ninyo. Yan, oh. Tapos ang pangalan pala nito mga ka-G M ay uh, M C W. So with starter na rin siya, no? Yan, oh. Tapos yung kanyang uh, makina nito ay uh, C G one fifty. Ito, ito yung kanyang uh, makina. So bali one hundred fifty c c na rin ito mga ka-G M. Tapos yung kanyang uh, tambutso ay uh, stainless, no? Tapos napakagandang andar nito, uh, malutong yung andar nito. Napakaganda yung tunog. Yan, uh, with starter na rin siya. Tapos yan, uh, may cover siya dito sa kanyang ano, uh, chain, no? So yan, uh, tingnan natin dito. Yan, oh. Yung sa likod na gulong niya ay uh, alloy wheel rim na rin siya, no? Alloy rim na rin siya. Tapos yan, oh. Yan, itong mga ito mga ka-G M, talagang sadyang kasama niya na to, itong mga ilaw na yan. Talagang natural na ilaw niya na yan. Yan, at tapos yung crash guard niya, yung apakan niya rito, mayroon siyang apakan dito sa likod. Yan. At tapos yan yung kanyang uh, tambutso, talagang uh, pure stainless yung kanyang tambutso. Yan, oh. Napakaganda tong ganitong klaseng motor pala. So ayan, uh, makikita ninyo. Tapos yung kanyang uh, instrument cluster, no? Yan yung kanyang instrument cluster. Tapos uh, nickel uh, type yung kanyang ano rito. Uh, monibela, no? Tapos yan. So ito yung kanyang ano, karburador. Yan yung kanyang karburador. Tapos dito yung kanyang uh, spark plug. Bali simple lang siya mga ka-G M. Yan, oh. M C W engine. So ayan, uh, ito yung uh, tumalo sa mga Honda na motorcycle. Pwede itong uh, kabitan ng sidecar. Yan. Ayos na ayos. Kompleto sa accessories. Wala ka nang kailangan na ikabit pa kasi uh, kasama na yung kanyang crash guard, oh. Ito mga ka-G M, subukan po natin uh, papaandarin, no? Yan, uh, ito yung kanyang susi. Kasi nilinis ng uh, kasama ko ito, yung may-ari, no? Tignan nyo, napakaganda ng kanyang uh, cluster dito sa pinaka-panel niya, no? Yan, uh, tapos ito yung kanyang uh, push button switch, yan. Andar natin. Yan, no? Napakaganda ng uh, andar niya mga ka-G M, no? Yan siya, ito na yung uh, tumalo sa Honda. Yan, no?
Napakaganda ng tunog niya mga ka-G M, yung kanyang makina. Tapos uh, complete accessories na siya. Yan yung uh, maganda rito sa ganitong uh, motorsiklo, no?